So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So ayan, Happy New Year sa inyong lahat. So twenty twenty-four na tayo. So marami nga palang salamat sa mga patuloy nag-subscribe sa aking channel ng nakaraang taon. So ngayon sa twenty twenty-four, ito yung unang vlog natin. So itong motor na gagawin natin, RUSI one fifty na maingay at nausok pa. So nahirapan na yung may-ari kung saan, saan nanggagaling yung ingay ng makina. So ngayon, kailangan natin baklasin, top overhaul para makita natin yung mga parts kung ay dapat natin palitan. So guys, uh, magandang araw sa inyo lahat and Happy New Year. So ngayon, twenty twenty-four na tayo. So meron tayong gagawin ngayon na uh, RUSI one fifty. So yan. Ang problema nito, maingay at saka ano, uh, nausok. So start natin muna para makita nyo. So ito na yung push button niya, oh. So madali siyang mag umandar. Ang problema, pakinggan nyo, medyo oh. So napakaingay. <clears throat> Napakaingay na. Tsaka ano, uh, nag-ubos ng langis. So check natin to. Siyempre, pag maingay, lalo pag ganitong push rod, ang gagawin natin dyan, tingnan natin yung rocker arm, cam follower, at syempre, yung timing gear. O yung ano na yon, set. So, papatay muna natin, babaklasin muna natin. Uh, top overhaul tayo. So, ito na nga guys, pinabaklas na mga tol. So, kasama natin magbabaklas yung may-ari, yun, no? Naka-green. So, han, papaspasan na lang natin to.
So yun na nga mga tol, nabaklas na natin. Ayan. So ayon sa ating ano, ayon sa ating troubleshooting, ang nasira dito sa motor na to ay <clears throat> to. Uh, itong timing gear, so papalitan natin to. Ayan. So kaya lang uh, pag nagpalit tayo ng timing gear, uh, cam lube gear, so pwedeng ito ang palitan at shafting. So kung bibili tayo ng bago nito, bago kasama yung gear, so isasama na natin yung ano doon, yung timing gear. <clears throat> Kasi kailangan mag-fit yung ano, mag-fit tong gear. So paglagay natin, pag ilalagay natin yung bago, so hindi yan compatible kasi yon dito yan ang compatible. So pati tong ano, shafting ng cam follower, so papalitan natin to. Ayan. At syempre yung last, yung block natin. So kita nyo yan, oh. Kaya mausok, nag-ubos ng langis. So update tayo mamaya uh, pag uh, nakabili na ng parts. So pag may parts na, patapos, so uh, papakita ko sa inyo mamaya pag uh, tapos na kung ano yung kalalabasan. So yun lang. So nandito na yung parts natin. So papalitan natin black. So makikita nyo, yan na yung black natin, standard. So sa timing gear naman, ah, sa cam lube, so kasama kasi yung gear niyan. So kukuhanin na lang natin yung lube at saka shafting. So yung paring gear ay kakabit natin para match. So kasi kung ay kakabit natin yung bagong gear, uh, mas siguro kasi replacement lang, uh, siguro mas maigi pa yung luma. So cam lube na lang ay yung kukuhanin natin para maganda. So yun lang muna. So update natin mamaya. So ilalagay na natin tong uh, timing gear mga tol. So hindi na masyadong kita yung timing mark, kaya nilagyan na lang natin ng guhit. So yun. So isisiting lang natin yan. Ah. Ayun. Yan.
Imbis na apoy, tubig lang ang...
Okay na pala, boy.
Imbis na apoy, tubig lang ang... Oh, usok na.
Wasak agad.
Hindi, carbon yun eh.
Oo nga.
Oo.
Galing sa tambuso yun.
Usok na kasi yung akin usok din.
Oo, galing sa tambuso. Ay, ano yun?
Okay na pala, boy.
Hindi puti.
So yun na nga mga tol, tapos na yung ginawa natin. So nagkaigi. So ang pinalitan natin dito sa motor na to is yung uh, cam lube, siyempre cam follower. At yung block, kasi yung block nagkaroon ng baywang kaya umuusok. So ito nga yung pinalitan natin, uh, cam lube. Yan, so sa gear kasi nakabili tayo isang set kasama yung gear. So kinalas na lang natin yung cam lube para hindi na tayo mahirapan magtanggal ng gear sa crankshaft. So yun na lang yung ginawa natin. So naging maayos yung ginawa natin. So pag uh, magagawa kayo ng motor na hindi nyo na maintindihan kung saan nanggagaling yung tunog, ang pinaka-importante niyan, check nyo, baklasin nyo kung ano talaga yung may damage ng parts. So wag hula-hula, kailangan, o pwede nyo hulaan kasi madali lang naman hulaan, pero pinaka the best dyan, makikita nyo kung saan talaga nagmumula yung ingay pag nakita nyo na yung parts na may damage. So yan na, uh, maraming maraming salamat sa inyo. So kung nagustuhan nyo tong video na to, palike na lang din. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell para ma-notify kayo sa tuwing may bago kong upload na video. So simple lang, napakadali lang gawin, lalo pag mga ganitong push rod engine kasi ah, mabilis. So napakadali lang gawin. So bago ko nga pala makalimutan, sa mga nag-subscribe na nakaraang taon, maraming maraming salamat sa inyo. At saka mga patuloy na sumusuporta sa aking channel, yan, maraming maraming salamat sa inyo. So hanggang dito lang yung ating video. Yan, maraming maraming salamat ulit.